Oh, Mico, since na nakaupo ka na dyan, alam mo na yung gagawin mo.
Matik.
Kakasa ka ba?
Kasa. Kasado yan.
Kakasa ka.
Kasa.
Kunin mo yung Chooks to Go sa gilid. Yan.
Ah!
Ilagay mo dyan, ilagay mo.
Lagay ko na, lagay ko na.
Oh.
Hindi. Tignan mo lang, baka maubos.
Kakamay mo.
Ilagay mo, taktak mo, taktak mo. Kasama yung sabaw. Yan.
Oh!
Yan.
Laki!
<laughs> Okay. Ah.
Kaya ko kaya to?
Kayang-kaya yan.
Ah.
Dati, wag.
Mico, bale, bibigyan kita ng 7 minutes. Pag naubos mo yan, meron kang 1,500. Okay.
Palakpak, palakpak, palakpak!
Oh, suporta daw, suporta. Ah, lumipat tayo dito kasi <laughs> nalobat yung cellphone. Oh. I-continue natin, i-continue natin. Tanong ko lang, kakayanin mo ba?
Kayanin.
<laughs> Kailangan malakas, kakayanin mo ba?
Kakayanin.
Okay. Kasi nasa likod mo si <laughs> Louie, si Jeno, ayan, si Chris, si Kai kanina, andyan kanina kaso umuwi kasi may lalakarin daw. Hindi nila kinaya, kaya kailangan galingan mo, okay? Oh, in 7 minutes, mananalo ka ng 1,500. Ready na?
Ready?
Okay.
Ready.
Ready? Get set, go!
Eh.
Kailangan, buto lang tira dyan, ha, buto.
Buto yan, matik yan.
Kayang-kaya yan.
Ano?
7 minutes yan, kayang-kaya yan.
Sleep well. Kaya yan ni Bango. Water, water. Meron pa.
Ah, may tubig dyan, may tubig.
Hinay, hinay, hinay.
Hindi ba naka-record?
Kayang-kaya. Hindi naka-record ng boom, ano.
<laughs>
Ulit. Eat well lang. Eat well, just continue.
Oh, ang bilis ah.
Ubus na.
Dapat pagkaganan, lunok mo agad. Para mamaya,
<laughs>
Tinatulog.
Tubig ha, pagka ano ha. Yan, may tubig na si Incest dito. Oh. Yan, laki na lagyan niya. <laughs>
Second batch, na water.
Tingin mo, Jeno, kakayanin? Hindi daw, hindi daw. Patunayan mo. Patunayan mo, Mico. Louie, kakayanin?
Tiwala.
Kakayanin daw. May tiwala si, ano, si Louie.
Walang tiwala.
Miko pa ba?
Si Mico, ano yan eh. Malupit yan. Kumakain ng buhay na manok yan. <laughs> Joke lang. Okay, go. Focus. Ang haba pa ng oras.
Nanginginig na.
Hindi, kanina pa.
<laughs> Hindi, nagugutom na daw kasi siya. Yan, kaya tama-tama, gutom si ano, Mico.
Ako nagugutom din ako.
<laughs>
Mahaba ba yan? Wala yan. Basic na kay Mico yan.
Wala yan. Wala yan. Ano yan? Talo yan. Sabi ko yung pagka gano'n mo, lunukin mo agad. Ayaw maniwala sa akin eh.
Kaya lunukin mo daw agad.
Di ba, di mamaya
<laughs> Nanginginig na, nanginginig.
Kaya ka natalo eh.
<laughs> Inom tubig ha. <laughs> Nasayaw pa. Oh, partida.
Ay, ubos no?
Haba pa. Meron ka pang 4 minutes and 20 seconds pa.
JP!
Oh, kayang-kaya.
JP yun ah, Mike. JP. Mahal na.
Go! O, konti na lang. Puro buto na lang, oh. Ang lupit, oh.
Wala, naubos na yung balat.
Konti na lang.
Sayang di ko pare. Lagay mo sa baba yung buto.
Haba pa ng oras. <laughs> Oh.
Chris, sayang walang matitira.
Oh, konti na lang, oh.
Meron yan! Sabaw na lang, sabaw. Meron yan! I trust me.
Wala, hindi na magtitira yan.
Chris, sabi mo, sabaw lang. Ano?
Meron pang ano, mahaba pa. 3 minutes and 15 seconds pa. Ang haba pa.
Buto na nga lang ang mga balat. Sorry.
Yung par, hindi mo na lahat.
Oh, 3 minutes pa. 3 minutes pa.
Kaya yan.
No, inom tubig ah.
With you in my mind, in the world.
Gutom na gutom na daw siya eh. Nanginginig na.
Only gone.
Haba pa ng oras. 2 minutes and a half pa oh. Ang haba pa. Oh, nanginginig. <laughs>
Sadya, sorry na talaga.
Laki ng balat. Kaya yan, pare.
Oh. Konti na lang.
Wala, lumuluha. <laughs>
Naluluha daw. Oh, 1 minute and 55 seconds pa. Ang haba pa, oh. Inom tubig.
Hindi kaya. Lunukin mo diretso.
Ang haba pa ng oras. 1 minute and a half pa. 1 minute and a half. Go!
Oh my.
Yan na, Mico, kaya na ubos na yan, ha?
Oh, konti na lang.
We are done.
Oh. Konti na lang, konti na lang.
Nakakaumay nga yung akin eh.
Eh, pare, uso ko na sa ano.
Oh, 1 minute pa, 1 minute, 1 minute.
Kaya yan.
Let's go! Dali, konti na lang.
Eh, mabigat yung sa tiyan. Lalaki ka, remember. Lalaki ka, remember.
Ay. Isang minuto pa yan, oh.
Oh, ano lang, 35 seconds, 35 seconds.
Ayun lang.
35 seconds.
Let's go, die. Let's go, die. Let's go, die. Yung baboy. Ay, yung ano, yung taba.
Anak?
Yung taba.
Anong taba?
Taba.
Balat yan.
Ay, yung balat pala.
Balat.
Hindi ka baboy eh.
<laughs> Balat.
Taba-taba. Sorry.
Yan pa.
15 seconds.
Sorry. Dali! Hindi niya nga nakain yung balat.
10 seconds. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Another, another. Wow.
Eh! <laughs> Nangyari? Ah. <laughs> Si Mico, hindi kinaya. Pero naka 90, ano ka naman, naka 95%, 90%. So, consider, pero bibigyan pa rin kita 1K. Ah, 1K, ah, 1K, ah. 1K, ah. Bye-bye!
Bye-bye.